Blessing na naman ang Marcis nyo dahil may nagbigay sa amin ng upo, kaya naman ito yung lulutuin ko at teternohan ko to ng pritong liempo at saka ng pritong tilapia. Pangalawang beses ko palang magluluto nitong upo dahil may nagbigay nga lang. Para hindi din to masayang ay niluto ko na kaagad. Bali, nagisa lang ako dito ng bawang, sibuyas, kamatis at lalagyan ko lang to ng kaunting giniling. Saktong-sakto din at nandito yung bayaw kong si Alfred at ang kapatid kong si Mean. Kaya naman marami kami makakain nito. At imbis na pang 5 araw lang yung pinamalengke ko ay umabot na rin ng pang-anim dahil nga dito sa binigay sa akin na upo. Kaya thank you po sa nagbigay sa amin. At habang niluluto ko to mga Marcis, may ichichika pala ako sa inyo. May isang nagsabi na content creator na kung hindi ka pa daw sikat ay wag na wag ka daw magpo-post ng mukha mo or yung mga post mo about sa buhay mo dahil wala raw magkaka-interest. Bigla tuloy ako napaisip mga Marcis, kaninong kwento ang ipopost ko? Sa kapitbahay ko? <laughs> O yung mga marites sa kanto namin? <laughs> Hindi naman ako na-inform ni Meta na kailangan pala ay sikat ka bago ka muna mag-mini vlog. <laughs> Hindi ba pwedeng kagaya ko lang na itinitreasure ko lang yung mga ginagawa ko at ganap ng buhay namin at sinisave at ginagawa kong gallery dito sa aking page? Kaya naman sa mga kamarsis ko dyan, pasikatin nyo na po ako para naman maipakita ko na yung pagmumukha ko. <laughs>